Kulan namundo sa pagkagadan kan veteranong T V host asin radio broadcaster na si Mike Enriquez. Martes, Agosto twenty-nine, kan siya an bawian nin buhay. Antes magadan, inot ng pinadaba urog kan masa an boses niya. Saro sa mga tuminatak sa publiko an saiyang linyang
<coughs> Excuse me po.
na talaga naman na namimiss kan kagabsan. Sa tibay ni Enriquez sa pagbabareta, haros gabos na Pilipino saiyang napahanga. Kabali na digdi ang mga estudyante kan College of Arts and Letters sa Bicol University. Bilang pagtaong onra, kasuodma, binalikan kan third year broadcasting students ang buhay-buhay ni Enriquez. Sinda Adrian, Rosel asin Josan, hanga nanggad sa nagadan na broadcaster. Para sainda, dai matatawadan ang ambag ni Enriquez sa industriya nin pagbabareta, na sainda man nagigibuhon daang inspirasyon.
Nagbigay sa amin ng kaalaman at nagmulat sa amin na sa mundo ng industriya, sa mundo ng pagiging broadcast journalist or ng isang broadcaster ay hindi matatawaran ang galing at husay ng isang Mike Enriquez.
Ang isang Mike Enriquez ay isa sa pinakamagaling, pinakamahusay na mamamahayag dito sa Pilipinas.
It's nice to remember Sir Mike's, um, Sir Mike's legacy. And ito din yung nagpapaalala sa akin kung bakit ako andito sa um, broadcasting.
Magin ang propesorang si Maria April Mier Manjares, tagahanga man ni Enriquez. Kaya naman naisipan niya ang pagbilog ng class activity na masentro sa mga agi-agi sa buhay kan nagadan na broadcaster.
Isa ito sa mga paraan para mabigyan din ng pagkilala yung isa sa mga icons ng broadcasting. Etong mga estudyante na to, sila yung magiging future Mike Enriquez ng Pilipinas. Gusto ko sa pamamagitan ng activity na to, parang ma-recognize nila kung ano yung legasiya ng isang Mike Enriquez and then paano siya naging icon of broadcasting.
Sa aktibidad, inarog man kan mga estudyante ang famous line ni Enriquez.
At yan ang mga balitang inyong tinutukan.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang.
Dahil di natutulog ang balita, nakatutok kami twenty-four oras.
Sigun kay Manjares, ini man ang saiyang paagi nin pagsaludo sa saiyang idolo.
Sa lahat siguro ng mga activities namin sa classroom, isa si Mike Enriquez sa mga nagiging example kapag merong mga uh, tasks na ibibigay ko sa kanila, analyze mo kung anong meron tong broadcaster na to. Karamihan sa kanila, isang Mike Enriquez ang pinipick para i-present sa class. What's with Mike Enriquez na uh, maganda? Ano yung mga dapat na i-identify or mga uh, sundin na yapak sa broadcasting? Lalo na si Mike Enriquez ay isa sa mga matatapang na mga broadcasters. Bibihira lang.
Para naman sa propesor asin pamayo kan Broadcast Department kan unibersidad na si Anacito de Matera, dakulang kawaran sa industriya si Mike Enriquez.
And yung kanyang mga wits, no, yung, yung line of questioning niya, paano siya nag-interview na kung minsan, kahit hard-nosed ang kanyang questions, pero hindi na-offend sa kanya ang, ang, ano, ang interviewees niya, ang mga, ang, ang sources. Kasi he, he knew how to frame questions na although it seems hard, hard-nosed, pero na-explain niya quickly na he's asking the question not for his satisfaction, but for the information of the public. So parang pag public.
An pagkagadan ni Enriquez, tunay na nagdara nin kamundoan sa saiyang mga tagahanga. Alagad para sa mga estudyante asin paratukdo kan nasambit na unibersidad, mayong makakatumba sa tibay kan kapusong si Mike Enriquez.
Hindi namin kayo tatantanan.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.